Guys, kung mapapansin nyo, daming mga pulis yan.
Yung mga nakamotor.
Side by side.
Pati dito sa kabila.
Side by side. At yun.
Sa mga matitigas ang ulo. Ayan. Pero wala. Daming sasakyan, daming tao sa labas. Sa mga kapehan, punong-puno.
Ayun. Lima sila. Convoy. <laughs> Convoy sila.
Anong lockdown yan?
Wala. Lang lockdown. So, yan guys. Dito na kami sa Sebastopoleos again. Ayan. As usual, sarado yung mga uh, open pa lang bakery. Open ang bakery. Sarado yung mga shops. Parang lumuwang ano. Dito, ang daming parking oh.
Inaayos yung kalsada.
Ah, kaya pala. May ganyan ganyan siya.
Inararo yung daanan. Papalitan.
Ayan nga oh, may makina pala sila. Walang katao-tao. Nasa loob sila ng kanilang mga bahay.
Ikaw lang nasa labas.
Tayo lang nasa labas. Ayan, open pala yan. Ano yan? Emergency supermarket. Maliliit na super mini market. Kumbaga, Alphabeta din siya, pero mini market. Hmm. So, anong masasabi mo?
Hmm?
Anong masasabi mo?
Yung panahon, napaka-lonely.
Uh, oo. Ayan guys. Ano, ang yung weather. Saka parang sakit sa ulo, ano? Parang masakit sa ulo guys, yung weather ngayon. Kasi si Dayan Bustamante.
Ano yan yata yan?
Yan si Dayan Bustamante. Yan guys. <laughs> Yan guys.
An at punta kasi magbubukas ko doon.
Saan ka pupunta?
Saan?
Sa opisina natin, maglilinis sila.
Ay, anda, ay may pupunta doon.
Oh, sila ni Aris.
So, andyan si Ponte.
Oh, andyan. Oh, babalik ako, eh, ano ko lang, bubuksan ko lang.
Ah,
Ikaw, gusto mo diyan ka na lang sa mama ko. Ay, wala pa naman si Naris eh.
Wala pa.
Anak, sa
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa boarding house ng aming kaibigan yan, si Paring Nestor.
Hi!
Yan, mag-hi ka sa vlog.
Sino yan?
Sa vlog namin, yan, yan.
Hello everybody!
Ito naman yung kanilang boarding house, guys. Ang cute.
Hindi pa dumating?
Ayan, ganito ang boarding house ng mga Pilipino dito sa Greece.
Hindi mo naman sinabi na sabay na kayo para yung
So, yun.
Narinig ko na nga, thirty-seven, di ba ako in-order?
Ayan, yung ating mga kasisi.
Hello!
Naglulu nagluluto kasama ako, nagluluto ka ng pinakbit.
<laughs> Kasama daw siya nakabag.
Yaba!
Ayan, yung aming pinakbet.
Mga frozen na lang kaming choice.
Masarap siya, masarap siyang magluto, guys.
Hindi na, pero hindi siya kakain.
Wait lang.
Sisi, babalik ka sa work?
Tsaka, meron tayong
Yeah. Why?
Yeah, oh. Bakit?
yung sahog niya, guys. Yan.
Ilagay na natin tong kalabasa, baka hindi man.
Ang galing. Ang lalaki, ah.
Ayan, dami. Oo. Para masarap kasi pag nalusaw siya.
Eh kasi you, you're wearing uniform at your work.
Saan ka galing?
Because I'm going to clean, you know.
Ba't ang ganda-ganda mo?
Kaya hindi ako pumorma.
<laughs> Ayun, tignan mo, guys. <laughs> Nasa loob na siya ng bahay niya, pero naka-face mask.
Saan si ano? Si Marcoli? Ha? Si Marcoli. Ah, wala pang bus.
Ito naman yung kanyang napakagandang beautiful daughter.
Welcome to Greece.
Yan, guys. Ga kadarating lang galing
Mm, kadarating lang niya.
Ano, ang bangus.
Philippines. Oh.
Naalala ko yung kaibigan ko
Pinukos ko na nga. Ayan, oh. Saka may, ang daming kanin, ah. Ano yun?
Oo, sa atin lahat yan.
Kasa kasama kami dyan?
Sa atin lahat yan.
Oo
Only rice.
Oo naman, ako pa.
naman. Only rice! Mars, only rice!
Only rice yan, oo.
Only rice? Ay, kakain pala kami dito, guys.
Eh naman, basta dito, kain lang ko.
Akala ko, akala ko hindi.
Pero kailangan paper plate para walang hugasan.
Hello guys!
Di mag-order pa tayo ng ano niyan.
Nang?
Kulang yan sa atin.
Wala na. Ano ba orderin?
Ng chicken. <laughs>
Oo, mag-order na lang.
Ha! Adik sa chicken!
Oh.
Ah.
Chicken, masarap yung chicken.
Adik sa chicken!
So ito guys, yung kanilang, kala nyo lang maliit siya pero malaki yung bahay niya.
Malaki.
Mars!
Mm-mm.
Girls!
Cute yung bahay niya, guys.
Oh, no. Hello, Mars! Ano yan?
Kasing cute nung may-ari.
Oh,
Oh, kasi cute niya.
Oo, nakatira.
Yan, yung nakatira si Siko. Yeah.
Nakamas talaga nasa loob ng bahay.
Yung number one supporter ko, guys, sa aming vlog.
Yes! Oh.
Hi ka sa mga anak mo.
Ay, sisi, pagka ano, dalhin mo yung ganun mo, kakanta tayo.
Oh, malaki yun. Dadalhin lahat yung set. Di set up pa.
Ingit na ingit kaya ako pag kumakanta.
Ito guys, sa sisi ko, magaling talaga siyang magluto. Ang ganyan, masasarap yung mga niluluto niya.
Pagka mag, mag-normal na uli, tinda-tinda na.
Ayan, saka nagtitinda din siya guys ng mga sweets, mga cakes. Ang pinakamasarap na natikman ko na cake niya guys ay yung pandan. Yun yung una naming vlog.
<laughs>
Siya ang gumawa nun. Pinatikman kami.
Kasi na battery.
Pinatikman kami ng kanyang maid.
Oo.
So, yan. Kakain daw kami pala dito.
Hindi na, hindi ako nakahanap doon.
Ah.
Here's Mars, oh. Yung nabili ko, yung incense.
Ayun na naman yan. Ayan, pinagmamalaki niya. <laughs> Pinamili niya guys. Ah, meron siyang ano, liquid scent.
Oo, tas yan, ah, ah, tas, oh, yun nga.
Perfume.
Mm.
Ayan, lavender. Paborito niya yan guys eh. Kaya binili dahil violet lavender.
Oo. Oh, kahit nga sa toilet, oh, violet pa rin.
Lavender. <laughs> Lavender.
<laughs> Oh, yung, yung ano, sanit, ah, sabon sa kamay, tapos, mm-mm, sanit,
Ang dami. Sanitizer. Meron din siyang water. Meron din, ano yun? Spray?
Saan? Spray para pabango sa ating office.
Ano yun? Ayan guys, puro lahat. Kaya mabango, wala kayong maibang, maibang maamoy doon sa bahay ay sa office namin kung hindi lavender.
Oo. Um, ito lang ang nagana kasi Biotol, hand sanitizer.
Ay, oo, bayot to.
Wala kasing violet eh.
Pero maganda kasi chamomile.
Sorry guys. Oo, wala kasing violet so pagtiyagaan niyo yung white color.
<laughs> So, ayan.
Lahat. Tapos yung mga pang ano, cleaning stuffs,
Ayan muna guys. Yung mga panglinis namin, maglilinis kasi kami.
nilagay ko na yung iba doon.
Oo, nilagay na namin yung iba doon.
Sabi ng aming secretary, pag na maglinis daw kami, kailangan nakatakong.
Nakata- Bakit ka naka-flat?
Sayang, hindi ako nakatakong. I'm wearing my sneakers kasi maglilinis kami. Tapos gusto niya, magtatakong ako.
Oo. Hayaan mo na, ang takong.
She's really, really insane.
So yan guys, bye muna for now. See you later again.
Shout out naman guys!
Yan, pa-shoutout.
Amin sa Surigao, sa Rinconada family. Love you guys, brother, sister.
<laughs> Tanggalin mo yung ano para makita ko.
Ay, this is me!
Ayan.
It's Butch Erenokner.
Ayan. Hi, hi daw sa mga taga Surigao.
Surigao!
Yan. Hi sa family niya.
To my, to my little vlog.
So yan guys, bye muna.